Sa bawat bayan, may mga kwentong nakatago. Pero ang pinakamalalim at pinakamadilim na kwento ay laging umiikot sa sementeryo. Mga kwento tungkol sa buto ng taong namatay para gawing agimat or anting-anting. Ito ay tinatawag na tuway-tuway o kneecap, ay isang parte sa katawan ng tao na matutunghayan sa tuhod. Ang tawag dito sa Tagalog ay bao ng tuhod, ngunit sa mga antingero ng Mindanao ito ay mutya ng tao. Sa bayan ng Davao City, may isang lumang sementeryo na halos 200 taon na ang edad. Hindi na maganda ang mga nitso, halos gumuho na ang mga pader at ang damo ay kasing taas na ng bewang. Si Raf, 26 na taong gulang at nag-iisa na lang sa buhay dahil namatay na ang kanyang mga magulang. Ang tatay ni Raf ay isa itong magaling na manggagamot sa lugar noong nabubuhay pa ito. Bago pa namatay ang tatay ni Raf, may hinahabilin sa kanya. Ang isang itim na aklat tungkol sa panggagamot, at doon niya nabasa ang tungkol sa tuway-tuway o pinangalan ng buto sa tuhod ng patay. At dahil sa sobrang excited ni Raf tungkol sa kapangyarihan nito, ay hindi na niya tinapos ang huling parte na kung paano ito gamitin ng maayos. Dumating ang Biyernes Santo. Mag-aalas 12 ng madaling araw. Dali-dali si Raf na pumunta sa sementeryo, dala ang gamit pangbungkal at flashlight. Tinahak ni Raf ang madilim na sementeryo at tanging liwanag na lang mula sa buwan ang nagbigay sa kanyang daraanan. Nagsimulang naghahanap si Raf at paikot-ikot hanggang nahanap ang puntod ng bata na bagong silang pa lamang at halos dekada nang namatay. Agad itong sinimulan ang paghuhukay gamit ang pala. Halos umabot 25 minuto din ang paghuhukay niya sa puntod. Sinimulan na niyang buksan ang ataol ng bata at doon na niya nakita ang buto ng tuhod ng bata. Laking pasalamat niya at nakita niya agad ang hinahanap niya. Kinuha niya ang buto na nasa tuhod ng bata at saka niya nilagay sa bulsa niya. Masaya siyang umuwi sa kanilang bahay. Kinabukasan, kinuha niya ang itim na aklat at inilagay niya ang maliit na buto sa altar. Sinindihan niya ang itim na kandila at agad itong nagsagawa ng orasyon mula sa itim na aklat para sa tuway-tuway na gagawin niyang anting-anting o agimat. Nakaramdam siya ng kakaibang panlalamig sa katawan habang inuusal niya ang mga orasyon mula sa itim na aklat.
Noong natapos niya ang pagsasagawang orasyon, ay agad itong binutasan ang maliit na buto saka nilagyan ng tali at ginawa niyang kwentas. Agad niya itong sinuot at nakaramdam siya ng kakaiba. Simula noon lagi siyang nagsasagawa ng orasyon 4 na beses sa isang araw. Tuwing Martes at Biyernes bawal siyang maligo at kumain ng karne para mas lalo itong maging malakas ang kapangyarihan. Nag-iisip si Raf at sa kung paanong paraan niya ito gagamitin. Gumawa si Raf ng isang grupo na tinatawag nilang Grupo ng mga Antingero. Tuwing Biyernes Santo ng madaling araw, ang mga grupo nila ay nagbubungkal at nagtitiktik sa sementeryo. Sila ang pinaniniwalaang tagakuha ng buto sa tuhod ng patay. Kinukuha nila sa nicho tuwing Semana Santa. Tuwing Biyernes ng alas 12 ng madaling araw, para mas malakas ang bisa ng tuway-tuway ang isang agimat ng tagabulag. Hindi basta buto, kundi ng taong namatay sa takot. Dahil kapag ang tao raw ay namatay sa matinding kaba, matinding takot at hindi makapagsalita sa huling hininga, ang takot na iyon ay naiiwan sa buto at iyon ang kapangyarihang hinahanap nila. Nagsagawa ang isang grupo ng ritual na manggamot sa barangay nila. Ginagamot nila yung pasyente na may kulam, barang at mga mababang uri ng karamdaman. Dinadayo na din sila ng mga pasyente araw-araw sa magkaibang lugar. Marami ang nagpapasalamat sa grupo nila at lalo na kay Raf dahil sa napagaling nila ito. Nagsasagawa na din sila ng mga training na sa bawat isa sa kanila ay tatadtarin ang katawan gamit ang krisbolo. Pero nang tingnan, niwala man lang sugat or galos sa katawan dahil sa pinaniwalaan nilang anting-anting o agimat ng buto sa tuhod. Sa oras daw na dasalan ito, paniniwala nila hindi sila tatamaan ng bala o kahit pa ng taga. Minsan din, binababad din nila ang tuway-tuway sa tubig bago inumin. Isang araw sinubukan sa isa sa grupo ni Raf na si Mang Berting na lunukin ang tuway-tuway para manatili sa kanyang katawan ang kapangyarihan ng agimat o anting-anting. Ngunit nabulunan ito. At agaran na dinala kaagad si Mang Berting sa hospital pero dead on arrival nung dinala siya sa hospital. Umabot na ng dekada ang paggagamot ng grupo sa lugar nila hanggang si Raf nakasagupa ang ibang grupo sa enkwentro ng mga rebelde. Pero noong buweltahan ito ng tama sa ulo, Agad itong bumagsak at namatay. Simula noon, nagkawatak-watak na ang grupo ng mga antingero at hanggang ngayon, patuloy pa din ang pagtiktik at pagbubungkal sa pagkuha ng mga buto sa tuhod na namayapang namatay sa sementeryo. Sa kapangyarihan ng agimat o tinatawag nilang tuway-tuway. Pag hindi ito nadasalan ng maayos, ay kadalasan mawawala sa sarili o mamalasin kung sino man ang may hawak nito. Gayunpaman, para sa ilang naniniwala, mananatiling makapangyarihan ang tuway-tuway. At ang pinakamabisang panahon para kargahan ito ng makapangyarihan tuwing nalalapit na ang undas. Sa pagnanais ng tao na magkaroon ng kapangyarihan, madalas nakakaligtaan natin ang tunay na babala. Hindi lahat ng bagay na nakakatakot at misteryoso ay dapat galawin, lalo na kung may kaluluwa at kasaysayan itong kaakibat. Pinapaalala ng kwento na ang kapangyarihan na hindi nauunawaan, nagbabalik ng kapalit. Kapag hindi tama ang paggamit, mas malakas ang sumpa kaysa sa benepisyo. At ang pinakamasama, ang takot ay may puwersang hindi kayang kontrolin ng kahit sinong tao. Kung nagustuhan nyo ang kakaibang kwentong ito tungkol sa agimat ng tuway-tuway o buto sa tuhod ng patay, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa HK Love Kitty and Bestie para sa mas marami pang kwentong misteryo, kultura at kababalaghan. Comment nyo rin, naniniwala ba kayo sa agimat o isa lang itong delikadong paniniwala? Share nyo na rin ang video para mas marami pa ang makaalam sa madilim na kwentong ito.